Congratulations. This is your second entry na po, no, sa Sinag Maynila.
Yes po. Sinag Maynila, yes.
Batikang direktor na kayo, Direk, pero anong pakiramdam pa rin na napapasama kayo sa mga ganitong film fest?
Siyempre natutuwa pa rin ako na hanggang sa ngayon ay napapakinabangan pa rin naman ako na nasasali pa ako sa mga festival na yan. Bagamat may edad na ako at ang mga kasamahan ko ay puro bata, bumabata ang pakiramdam ko.
Mm. Ah, buti Direk, kahit busy ka bilang Roda, eh nasisingit pa rin ang pagiging director at paggawa ng pelikula.
Oo naman. MWF naman yun, TTHS naman yung akin.
Ah, okay. Artista sa Batang Quiapo at maging director off-cam sa mga proyekto ninyo.
Ay, yung scheduling, inaayos na mabuti. Pag hindi tama ang schedule, pinakikiusapan ko yung production at pinakikiusapan ko yung aking pelikula kung paano mag-adjust. Adjustment lang naman yan.
Mm. Mm, mm. Direk, reaction lang, ang dami pa rin nagmamahal sa character niyong si Roda. From dati naiinis sila, ngayon love na love na nila kayo.
Oo, gustong-gusto na nila ako.
Kanina, Direk, yung mga bata kanina.
Yung mga bata, tawag sa inyo Roda na.
Na pinagkaguluhan yan.
Oo, wala na, hindi na Direk Roda na.
Opo, anong reaction niyo doon, Direk?
Oo. Natutuwa naman ako. Ibig sabihin, epektibo ang ginagawa ko bilang aktor.
Mm. Mm.
Direk, last na lang, yung sa pelikula niyo dito, base po sa inyo, may pinagbasehan po ba kayo?
Sandali lang. Oo, batay ito sa ibang mga istorya na pinagsama-sama tungkol doon sa mga teacher na bumabiyahe pa ng pagkalayo-layo para lang makapagturo sa pinakamalayong town. Ganito yon. Doon ko binatay yung istorya na pinasulat ko kay Eric Ramos.